وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه من اثنتا عشرة عينا نوم هميلين نن توبيك si موسيس para sa mga kalipi niya kaya nagsabi kami humampas ka lang tungkod mo sa bato kaya bumulwak mula doon ang labindalawang bukal قد علم كل أناس مشربهم Kulu washrabu mir rizqillahi wa la ta'thaw fil ardi mufsidin Nakalam nga ang bawat pangkat na mga tao sa inuman nila Kumain kayo tuminom kayo mula sa parustos ni Allah at huwag kayong manampalasan sa lupa bilang mga tagagulo Wa id qultum ya Musa lan NASBIR ala ta'amin wahid فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الارض من بقلها وقثائها من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. ايها oh hindi kami makatitiis sa nag-iisang pares ng pagkain. Kaya manalangin ka para sa amin sa Panginoon mo. Magpalabas siya para sa amin ng pinatutubo ng lupa gaya ng mga halaman nito, mga pipino nito, mga bawang nito, mga lentihan nito at mga sibuyas nito. Qala <mulay> atastabdilun alladhi huwa adna ladhi huwa khayr. Ihbitu misran fa inna lakum ma sa'ltum. At nagsabi si Moises, Magpapalit ba kayo ng hingit na hamak sa higit na mabuti? Bumaba kayo sa isang kabayanan sapagkat tunay na ukol sa inyo ang hinihingi ninyo. Waduribat alayhimu zillatu wa waba'u bigadabim

iyon ay dahil sila noon ay tumatangging sumasampalataya sa mga tanda ni Allah at pumapatay sa mga propeta ng walang karapatan. Iyon ay dahil sumuway sila at sila noon ay lumalabag. In الذين آمنوا والذين هادوا النصارى والصادئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا Tunay na ang sumasampalantaya bago ni Propeta Muhammad ang mga nagpakahudyo ang mga Kristiyano at ang mga Sabiyano ang sinumang sumasampalantaya kay Allah at sa huling araw At gumawa maayos ay sa kanila, فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ عِندَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ) At pangamba sa kanila ay malulungkot. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة، خذوا ما, خذو ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون noong tumanggap kami ng kasunduan sa inyo, o mga anak ni Israel, at nag kami sa ibabaw ninyo sa bundok na nag-uutos. Tanggapin ninyo ang tura na binigay namin sa inyo ng may lakas at alalahanin ninyo ang anumang narito nang sa gayon kayo ay manginilag magkasala. Thumma min ba'di dharik. Falau la fadlullah alaykum wa rahmatuhu lakuntum min Pagkatapos tumalikod kayo matapos na niyon ngunit kung hindi dahil sa kabutihan loob ni Allah sa inyo at awa niya ay talaga sadan kayo ay naging kabilang sa mga lubi Walaqad alintum alladhina a'tadawu min لكم في السبت فقلنا لهم فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين talaga nang nakakalam kayo sa lumabag kabilang sa inyo sa sabat at nagsabi kami sa kanila maging mga unggoy kayo na itinataboy Faj'alnahaa na kana allati ma baina yadayha wa ma khalfahaa wa mau'idhatan lilmuttaqin Ayupawa kami nito bilang parusang panghalimbawa para sa katiling nito at kasunod nito at bilang pangaral para sa tagapangilag magkasala Wa idh qala Musa liqawmihi in

gumagawa ka ba sa amin na isang pakutya? Nagsabi siya, Nagpapakukup ako kay Allah na ako ay maging kabilang sa mga mangmang. Qalu du'o lana, Rabbaka, yubayyin lana mahi. Kala, inna huyakulu, inna ha bakaratu, la faridu, wala bikrun awanun bayna ذadik ma tu Nagsabi sila Dumalangin ka para sa amin Panginoon mo magpapalinaw siya para sa amin kung ano ito Nagsabi siya tunay na siya ay nagsasabi na tunay na ito ay isang baka na hindi matanda at hindi dumalaga katamtaman sa pagitan niyon kaya gawin ninyo ang ipinag-utos sa inyo

Nagsabi siya, tunay na siya ay nagsasabi na tunay na ito ay isang baka na dilaw na matingkad ang kulay nito na nagagalak sa mga tumitingin. rabbaka yubayyin <tinyo> lana ma hiya baqara alayna wa inna Nagsabi sila, dumalangin ka para sa amin sa Panginoon mo. Magpapalinaw siya para sa amin kung ano ito. Tunay ng mga baka ay nagkahawigan sa amin. Tunay na kami kung niloob ni Allah ay talagang mga mapapatnubayan tungo sa bakang kakatain. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون نكسابي يا تونا إن شاء نقصابي تونا نيتوا أي na hindi maamo na nagbubungkal ng lupa at hindi nagpapatubig ng taniman na ibinusilak na walang batik dito. Nagsabi sila, ngayon ay naghatid ka ng katotohanan kaya kinatay nila ito at hindi nila halos nagawa. Wa idh kataltum nafsan faddara'tum fiha. والله مخرج ما كنتم تكتمون Nung kayo ng isang tao at nagtalo-talo kayo hinggil sa kanya, si Allah ay tagapagbalabas ng dati ninyong itinatago. Fakulna dribuhu bi kaya nga nagsabi kami, Humampas kayo sa Kanya na namatay ng bahagi ng kinatay na bakang iyon, gayon nagbibigay buhay si Allah sa mga patay. Nagpapakita siya sa inyo ng mga tanda niya, nang sa ganon tayo ay uunawa Sum ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وكذابست <applause> matapos na niyon, kaya mga ito ay gaya ng mga bato o higit na pandindi sa katigasan. Tunay na meron sa mga bato na talagang ang bumubulwak mula sa mga ito ay ang mga ilog. Tunay na meron ng mga ito na talagang nagkakabiyak-biyak kaya lumalabas mula sa mga ito ang tubig. Wain. At tunay na mayroon sa mga ito na talagang ang lumalagpak dahil sa takot kay Allah. Si Allah ay hindi nalilingat sa anumang ginagawa ninyo.